Guys, bumili ako ng uh, patuka nila, uh, sunflower seeds. So, dito ko ilalagay sama-sama. Meron na akong ano eh, um, African uh, mix na patuka. Tapos, meron akong crack, uh, crack corn. Tapos ito nga ang ano natin. Ito nga ang ano natin, uh, sunflower seeds. Dami. Dami niya oh. fifty pesos itong binili ko. Ito oh. Sunflower seed. Dami niya oh, fifty. Ito fifty pesos din to eh. African uh, sa African seeds, fifty din bili ko. Ito ganun din, fifty rin. Itong patuka ko para sa kalapate, eh namatay na yung isa kong kalapate, si Chipi, si Pichito. Ito yung natira niya, dami pa rin. So guys, ayan, marami tayong patuka para sa ating ating tawag dito, lovebirds. Marami kami. So ayan, kain kayo. Huwag kayong patataba ha. Huwag kayong masyadong pataba. Mahirap magtumaba. Sa pola yon. Hmm. Kunti lang lalagay natin. Ayan. Mix lang yan. O, kain na. Kain na kayo. Mga alaga. Mga anak ko. Kain na. Kainin nyo yan ha. Kain na, kain. Hindi masyadong maaraw ngayon eh, no? Makulimlim, di tuloy kayo naarawan maigi. Bumibili ako ng cattle bone piece eh. Wala daw dun sa binibilan ko eh. Mamaya pupunta ako dun sa Dongalo. Doon ako maghanap ng cattle bone fish. Yung pinakabuto ng ano, uh, tawag dito, pusit. Pero hindi daw yung pusit eh. Ano ba tawag dun?
Hindi siya pusit, pero kamag-anak ng pusit. <laughs> O, kain na. Kainin nyo na yan. Ah, bibigyan ko kayo ng oregano. May oregano dito. O, eto, oregano. Kainin nyo ito, ha? Yan, oregano. Ayaw nyo kumain ng gulay. Ayaw nyo kumain ng gulay. November fifteen ko yan binili eh. Ano na ngayon? twenty-four. Nine days na sila sa akin. Nakaka nine days na tong mga, mga lovers na to. At uh, mailap pa rin sila sa akin. Pero hayaan nyo, tatagain natin yan. Hindi nakita yung eroplano dito sa ating video. Daanan kasi ng eroplano yung pinaglagyan natin sa kanila eh. O ano, kain kayo. Bukas may kasama na kayo. Magiging apat na kayo. Sana nga totoo. Sana nga, bibigyan daw ako ng isang pares. Sana nga, hindi magbago isip ng magbibigay. Kung pumayag pala ako dun sa isa, di magiging anim kayo. No, anim. Sulit na lagyan nyo eh. Pero pwede rin siguro, no? Gawin ko kayong anim. Papayag nga ako doon sa nagbibigay. Isang pares. Kung magbibigay siya ng isang pares. Ay, eleven na pala. Magluluto na ako ng kanin lang. Kanin lang yung lulutuin ko kasi may ulam na kami. O, paano ba? Ha? Kain kayo dyan, ha? Kumain na kayo. Kain na kayo, kain.